Please tell us about your childhood.
Ah, Your Honor, lumaki po ako sa farm.
Which farm, uh, which farm, in what barangay?
Ah,
Kilala ko pa yung grade school teachers ko eh. Yun lang po. Ah, ah, huwag tayo magpilosopo po dito. I mean, obviously,
opo. And how I wish po really, Madam Senador, na I have a perfect life po. However po, pinalaki po ako sa farm.
no, we're not talking about imperfections or perfection. Kwento lang nga eh.
Opo.
Nainis si Senator Loren Legarda sa tila scripted na mga sagot ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo matapos matanong tungkol sa kanyang mga personal na buhay, sa ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Women and Children tungkol sa mga krimen na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators, o POGO, Miyerkules ikadalawamput dalawa ng Mayo. Paulit-ulit na sinabi ni Guo sa mga senador na halos hindi niya naalala ang kanyang pagkabata dahil lumaki siya sa isang farm sa Tarlac.
Before twenty twenty-two, uh, Mayor Guo, anong trabaho nyo? Anong ginagawa nyo? Although you said it in the hearing, I just wanted to hear it again.
Ah, ako po ay isang magbababoy po. Ma farmer po ako. Piggery po yung negosyo ko po.
Sino po ang nag-urge sa inyo? Sino po ang nag-engganyo kayo, nag-inspire sa inyo na tumakbo bilang mayor ng Bamban?
Ah, sarili ko po. Childhood dream ko po. Ay, opo, ay gusto ko po na mapakita sa tatay ko at gusto ko po maging proud po siya sa akin.
Ah, childhood dream. Saan ba yung childhood nyo?
Dito po sa Pilipinas po.
Saan po sa Pilipinas?
Sa Bamban po.
Saan po kayo napanganak?
Ah, nakita ko po dito po sa birth certificate ko po, hilot po at iniwanan po ako ng nanay.
Hindi, saan kayo napanganak?
Ah, nakita ko po dito sa birth certificate ko po, hilot.
Hindi, hindi ko po tinatanong yung proseso ng papanganak sa inyo. Saan po? Saan pong lugar sa Pilipinas, sa Central Luzon, sa Tarlac o sa Bamban?
Tarlac po.
Saan po sa Tarlac?
Ah, Matatalaib Tarlac po.
Ano po? Is that the barangay?
Matatalaib Tarlac po. Ah, yes po, nakita ko po dito sa birth certificate ko po. And
Now, you would have recollection of your childhood, right? Can you just give us a recollection of your childhood? Sino po yung best friend nyo? Saan po kayo nag-aral? Kung meron kayong makamag-anak? Recollections of, you're, you're only thirty-eight years old.
um,
You will remember uh, your childhood. I mean, I'm double your age, but I would remember my childhood in Malabon. Your childhood. I know homeschool.
ah,
I can't believe anyone is totally homeschooled all her life. Yes. Uh, please tell us about your childhood.
ah, Your Honor, lumaki po ako sa farm.
Which farm, uh, which farm, in what barangay, in what uh, L G U?
Ah, um, opo, Barangay Virgen de los Remedios, Bamban Tarlac din po. Ah, different po from the one po sa Q J J, yung katabi lang po niya. Um, nabenta po siya year two thousand, hindi ko po maalala yung date kung kailan po siya nabenta. Tapos nakabili po ulit ng Property po sa tabi at doon po nagtayo ulit. Um, lumaki po ako sa farm, Your Honor. Tinago po ako ng tatay ko po. Ah, lumaki po ako na ako lang po. Pinupuntahan po ako ng tatay ko po araw-araw.
Lumaki kayo mag-isa. Kas
Kasama ko po ang katulong, kasama ko po yung mga kasamahan ko po sa farm. And
Sino po yung mga kasamahan nyo sa farm? Ah, sino yung katulong na naaalala nyo, pangalan, ah, nationality, at sino yung nag-alaga mula kayong napanganak thirty-eight years ago?
ah,
At binibisita kayong ama nyo mula saan?
ah,
Sa bansang China. At ah, tell us about your childhood.
Your Honor, sa farm po ako lumaki, sa Bamban po ako lumaki. Lumaki po ako mag-isa, pinupuntahan po ako ng tatay ko. How I wish po I have a...
No, I, okay. Uh, you cannot grow up alone from a time you were born.
Opo.
So the formative years from age, from a time uh, your mother birthed you up to perhaps ten years old, sino po yung inyong naging caregiver o yaya? Hindi naman pwedeng mag-isa lang po kayo sa farm. Binibisita kayo ng ama nyo mula saan? So sino po yung sabi nyong kasambahay nyo na nagpalaki sa inyo? Sino po yung sabi nyong mga kaibigan nyo, kasama nyo sa farm? Sino po? Para may... In short, I'll be very honest.
Opo. Opo.
Please convince us that you were born in the Philippines, that you are Filipino, and that you are not what people suspect you to be. Dediretsuhin ko na po. Kumbinsihin mo kami kasi hindi po pwedeng hindi nyo maalala yung inyong first few years of living na formative years. Para makumbinsi kami, because we want to be convinced that all elected officials are Filipinos and not spies of other countries. So, as a nationally elected official, and I won in Tarlac, number one, I think, or two, and I won in Bamban, uh, perhaps you even carried me your sample ballot, we have to know. Di ba ho? Uh, so if you're, if you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced. So I'm trying to help you by trying to make you recall about your childhood. Hindi pwedeng, kasi parang scripted. Ah, kasi I was born on this. This is what I can remember. And then when I ask you the same question, it's the same rote. R O T E. So convince us.
Ah, Your Honor, lumaki po ako sa Bamban, Tarlac. Lumaki po ako sa farm.
Ah, paulit-ulit. Ah, anong barangay, anong farm, sino po yung nag-alaga sa inyong sabi nyo na binibisita kayo ng ama nyo, ano yung family situation, sino pong makalaro nyo, kaklase nyo, kung homeschooled kayo, sino po nag-homeschool sa inyo, ganun po.
Opo. Ah, um, Madam Senador, ako po ay lumaki po sa Barangay Virgen de los Remedios, Bamban, Tarlac po. Ako po ay isang Filipino. Lumaki po ako kasama po yung mga empleyado po namin sa farm. Ipaprovide ko rin po yung mga pangalan. Come and go din po naman kasi yung mga naging empleyado po. thirty-eight years ago po, Madam Senador, wala po ako talagang maalala ng sobra. Pero meron pa po ako isang kasama ngayon po na matagal na po sa amin, si Mang Boy po, na hanggang ngayon kasama ko pa rin po siya. Sa susunod po, baka pwede ko po siya i-present din po dito para makilala niyo po. And in fact, fourteen years old pa lang po ako, nagtatrabaho na po ako. Kilala po ako ng barangay chairman na mention po kanina na ipapaimbita. At bumibili na po ako ng mais. Pwede po ako mag-present po ng mga pangalan po nila na magpapaalam lang po ako sa kanila kung, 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 kung pwede ko po sila i-disclose po yung names po nila. At
Excuse me, Sen Loren, kung pwedeng idagdag, kung kaugnay nyo lahat ng mga taong ito mula nung pagkabata nyo, pwede nyo bang ikwento s- ng ma- mahaba-haba ng konti in Kapampangan?
Yes.
Kasi syempre, ka kausap nyo sila sa sarili nilang lengguwahe.
Um, Madam Chairman, ang Bamban po ay Tagalog po. Meron din pong Kapampangan, pero yung mga kasama ko po sa loob ng farm po, mostly po mga Visaya po. Kasi ang piggery po, biosecurity po, hindi po sila lumalabas.
Well, actually, Sa- Sen Loren, just for the record, may mga nag-o-observe na mga kababayan natin, pati mga netizens na mga
Nakakulong? Hindi lumalabas?
Opo.
Kapampangan. Yan po ang tanong nila sa inyo. Kasi Kapampangan po ang lengguwahe nila doon.
Ma- yes, yes. Can, can you speak?
Anyway, Sen Loren, please proceed.
Oh, uh, thank you for that interjection. It's very helpful. Uh, magsalita po kayo sa Kapampangan kung kayo'y lumaki sa...
Um, Madam Senador, konti lang po yung alam ko po sa Kapampangan.
You do.
Ah, ang alam ko po, sobrang konti lang po. Di takgamo po.
Okay. Uh, what Chinese language do you speak? Fukien or Mandarin?
I can speak Fukien po.
Okay, speak in Fukien now.
Um, bo?
More. Tell us more about your life in China.
Um, wala po akong life po sa China. Dito po ako lumaki sa Pilipinas po.
Tell us about your life in the Philippines and your, tell us about your family in China in Fukien.
Ah, family ko po in China.
No, in Fukien. Please tell us about your father uh, who's from China and he visits you, used to visit you when you were a child, and the family of your father in China, and where are you uh, from China uh, in Fukien? We have interpreters, and um, perhaps uh, I can understand a little.
Ah, yes po. Um, Guai Lao Pe, um, Tui Tai Liok Lai.
Continue.
Um, Gua 唔是，我唔是中国人，我是菲律宾人。
Tell us about your relatives. Pa- pakikwento po ang mga kamag-anak ng iyong ama. San, san sa bansang Sina ang inyong ama at ah, ano ang ginagawa niyo? Sinabi niyo embroidery, et cetera, negosyo at mga kamag-anak niyo doon. Tell us.
Sen Loren, before she answers, maybe we can ask Miz Batay, our Chinese interpreter, just to interpret to us what the mayor said.
Yes. Ah, yes, yes.
Miz Batay.
Thank you.
Okay, so uh, in English, the interpretation would be, my father is from China. I am not a Chinese. I am a Filipino.
I mean, you're obviously half Chinese because if you if your father is full Chinese and your mother you claim is Filipino, right?
Ah, Your Honor, ako po ay isang Filipino at ang tatay ko po ay Chinese. Ako po ay, kung hindi man po ako full-blooded po na one hundred percent po na Filipino, dahil po sa tatay ko, ako po ay isang Filipino po.
Okay. What do you recall in nineteen eighty-six when you were born? And why is it that you obtained your birth certificate?
Your Honor.
To be fair, sometimes people only have their birth certificates much later. But tell us the process of obtaining your birth certificate in uh, what year? What year did you get your birth certificate?
Ah, Your Honor, two thousand, ah, two thousand five po.
Yes. Uh, how did you...
Sen Loren, if I may just quickly add to your earlier question, Mayor, may childhood photos ba kayo sa Bamban?
Please, please proceed, Madam Chair. Yes.
Um, meron po, nung bata po ako, Madam Chairman, hindi po talaga uso cellphone. Pero sa nangyari po, meron po mga circulation po ng mga pictures ko po ng teenage life ko po sa Concepcion.
Sa camera po.
I can provide po. In fact, hindi ko po alam na, pic- na meron po pala akong ganun picture.
Uh, could you kindly give us the earliest photos of yourself and your family and your uh, workmates, uh, playmates in your very exclusive and closed farm that you said, uh, and your relatives in China and your father's relatives, and the time that you were born, nineteen eighty-six, hindi naman, okay, walang cellphone, but uh, you must have photos and proof of your homeschooling.
Yes po.
Siyempre, pag homeschooled, meron pa rin yan mga report card, hard copy pa noon, hindi pa soft copy eh.
Ah, yes po, Your Honor. Hahanapin ko po yung mga picture po. Pati po yung mga tao po, pati po yung mga empleyado po na kasama ko po.
Uh, so, uh, what was the situation, uh, Mayor Guo, noong nineteen eighty-six when you were born? Uh, where was your mother? Where were your parents? And sa mga binibisita kayo ng iyong ama at ang kasama niyong lumaki ay sino? Fill in the blanks, please.
Ah, Your Honor, nineteen eighty-six po, nung pinanganak po ako, wala po akong any knowledge po nung dahil baby pa po ako po ako noon.
Ah, yes.
Lumaki po ako, na, may, nakakasa, may nakikita po ako mga kasama po ng, naging kasama po, naging partner po ng tatay ko po. At um, lumaki po ako sa farm, isa na rin po si, yung na-mention ko po nung nakaraan po na Senate hearing, si Teacher Rubilin po, nakasama ko rin po siya.
Reflected birth certificate? You know that? Uh, can you please state uh, once again your mother's name?
Amelia Leal po. Biological mother ko po.
And uh, have you ever met her?
Ah, hindi ko po siya nakasama.
Have you ever met her?
Hindi po.
From a time you were born, from eighty-six, hindi po nyo nasilayan.
Hindi na po.
And uh, tinanong po nyo sa inyong ama o sa mga kalaro nyo kasamahan sa farm?
Ah, Your Honor, how I wish po I have a perfect family po.
No, we, we lead imperfect lives, so I don't want to intrude on that. I just wanted to make sure. So, sa pagkaalam ba nyo ay Pilipino ang inyong ina?
Opo. Yan po ang sinabi po sa akin ng tatay ko po. At lumaki po ako dito sa Pilipinas po. At wala rin po, ah, Madam Senador, wala rin po akong ibang citizenship kung hindi Filipino lang po.
How did you acquire your, how did you get, how did you obtain your birth certificate in two thousand five?
Ah, binigay po sa akin, hindi po ako yung nag-prepare po nitong birth certificate. Hiningi ko po sa tatay ko po yung birth certificate ko po.
Uh, was this discussed, Madam Chair? Uh, did the P S A already look at the birth certificate? That was what was being discussed earlier, right, when I arrived? Yes. Um, so that was, uh, we will find the, we will ask for the report from the P S A on the authenticity of that birth certificate. So tell us more. I, I know that time is up now. Uh, tell us more in Fukien, your childhood situation. I don't want to be intrusive, um, and there's no reason to explain about our, all of us have imperfect lives, but tell us about your childhood so we get to know you better and your Chinese playmates, if any, Filipino associates or playmates, is if any, and your family in China.
Ah, in Fukien po, Sen.
In Fukien, please.
Opo. Ah, sa farm,
We want to hear you speak your language.
ang language ko po ay Tagalog po, Senador. Ako po ay isang Filipino. Sa farm po, ang gamit po namin lengguwahe po ay Tagalog po.
Yes. But speak Fukien. I just want to hear it.
I can speak Fukien po, pero ang ginagamit po na lengguwahe po sa farm po ay Tagalog.
Yes.
Ay,
There's nothing wrong with knowing languages. I, I, if you're good in Fukien, speak it, right?
yes po.
You, for after all, your father's Chinese and you're half Chinese.
Yes po.
Don't be ashamed of that.
Ah, Madam, opo, ah, hindi naman po ako nahihiya, hindi naman po ako na-ashamed. Ah, Madam Senador, mas kaya ko po ikwento na mas conv- mas ah, fluent sa Tagalog kasi yan naman po ang mother tongue ko po kaysa sa po sa Chinese language po. Kaya ako okay lang po na ikwento ko po in Tagalog.
Okay, proceed. If you don't like to speak the language of your father, uh, then uh, speak in Filipino.
Opo.
Briefly, please, Mayor, dahil malapit na tayo mag-suspend for today.
Ay, opo, sorry po ma'am.
Thank you. Just brief.
Opo.
Thank you, Madam Chair.
Um, lumaki po ako sa farm, fourteen years old pa lang po ako.
Nag-aalaga na po ako ng baboy. Ah, ako nagpapaanak. Ako rin po nagbebenta po ng mga fatteners po na nilalabas po ng farm.
Uh, medyo, hindi po yung negosyo. Mula po nineteen eighty-six when you were born, uh, your recollection, eighty-six to the time you obtained your birth certificate in two thousand five.
Um, Madam Senador po, nung maliit na maliit pa lang po ako, nung nineteen eighty-six po, wala na po talaga akong maalala. Although ayaw ko po talaga ma-mention yung word na wala po ako maalala, pero wala po talaga ako maalala.
No, I'm not asking about the day you were born. Obviously, nobody knows that, any of us. I said eighty-six to two oh five. Between the day you were born and nine years old, you would have some recollection. Eh ako nga po, doble ng age nyo, naaalala ko pa yung childhood ko na ako'y five years old eh. Kilala ko pa yung grade school teachers ko eh. Yun lang po. Ah, ah, huwag tayo magpilosopo po dito. I mean, obviously, I'm not asking you, how was it when you were born?
Opo.
Hindi po. From nineteen eighty-six to two oh five.
Um, Madam Senador, lumaki po ako sa farm. Kinulong po ako ng tatay ko po.
Paulit-ulit naman, parang memoryado nyo. Kasi kino-coach ka ng lawyers mo siguro. Ah, just, you know, magkwento, parang kaibigan. Parang nagpunta senador sa'yo, oh, Mayor, kamusta na kayo? Kamusta ang buhay nyo dito? Napana kayo sa farm? How was your life when you were born? O, ganun. Sino yung neighbors nyo, playmates nyo, paano yung pamilya, binibisita ka ng ama mo, ganun. Kwento lang.
Ah, Madam Senador, gustong-gusto ko.
As a Filipino, as you claim.
Opo, gustong-gusto ko po magkwento. Ang playmates ko po doon sa farm ay yung mga dati po namin empleyado rin po. Kamenggo po yung mga tao pero may mga luma, mga matatagal po po namin empleyado. Pagbalik ko po ngayon araw, hahanapin ko po sila at sa susunod po na Senate hearing, isasama ko na lang din po sila.
Naku, aaralin pa ng mga abogado. Teka po, ah, anything. When I say your first ten years of your life, the first nine years of your life, kilala ko pa yata yung isang abogado mo sa likod mo. Anyway, um, the first nine years of your life, what is the first image that comes? Tell us about your, your farm life.
Um,
Must be a charming, idyllic life, right?
opo, nasa, nasa loob po nga, nasa loob po ako ng farm. Di po ako pinag-aral po ng tatay ko po. Ang nagtuturo po sa akin si Teacher Rubilin po na na-mention ko po nung nakaraan si, na Senate hearing. And how I wish po really, Madam Senador, na I have a perfect life po. However po, pinalaki po ako sa farm.
No, we're not talking about imperfections or perfection. Kwento lang nga eh.
Opo, at mat...
Nine, ten years po. Siyempre man, Mayor, may maalala, thirty-eight ka lang eh.
Opo. Opo, sa farm nga po ako lumaki po, Madam Senador.
Oh. Ay, nako.
Hindi po naging normal po, yung- hindi po naging normal po yung buhay ko po.
Hindi naman, I'm not asking uh, normal or uh, it's, uh, Madam Chair, I know that time is limited and uh, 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 I would g- want to get to know the mayor. Uh, as I said, we're giving you the opportunity to prove to us that you are Filipino.
Opo.
Uh, uh, we ask you the questions which I would ask normal people. Would I would ask you, Risa, tell me about your childhood, right? Sir, we in our childhood, I talk about my child. Yun lang. Uh, Nothing to be defensive about. You don't have to say the same thing. Basta sa farm po. Tell us about your childhood. Ako sa farm. Basta tell us about your childhood. Sa farm. Ano ba? Huwag tayo robot. Tell us about your childhood. So we're convinced that you have a childhood in the Philippines. And if we ask you to speak about a foreign language, to speak in a foreign language that you are, nabihasa ka, ay hindi, mas magaling po ako sa Pilipino. Ba't may kakaya kung magaling sa Fukien? Kung magaling ka magmandarin? Wala, maganda nga, marami, ah, marami ka na lengguwahe. I will leave it at that and I will ask more questions in the next hearing because ano ba ang ating pinupunto dito?
Opo. Opo.
Na dapat ang ating mga ahensya ng gobyerno ay hindi nagpapahintulot ng mga sindikatong kriminal na nagbibigay ng mga pekeng birth certificate at ibang dokumento na nabibigyan tuloy minsan ng mga Philippine passports o nakakabigay ng I D ng Philippine government agencies na de-deprive tuloy ang ibang Pilipino sa mga benepisyo. At hindi lang yan, maari pa, without judging you or prejudging you, na mahalal sa mga posisyon na maaring maging national security issue. I'm not judging. I'm basing it on what I've heard and read, and I'm giving you the chance to prove that you are Filipino.